For today's video, share ko lang po sa inyo kung paano ayusin ang uh, spin dryer ng washing machine na hindi na umiikot or hindi na po gumagana. At ang uh, capacitor naman po na ito ay bago po ito. Kailangan po nating i-ready yan. Baka sakaling sira po ang capacitor ng spin dryer natin at yun po ay ating papalitan. Siyempre, kailangan po nating i-ready din ang ating mga gagamiting tools, flat screw at star screw. At siyempre, hindi po mawawala dyan ang electrical tester. So para matest po natin yung Uh, capacitor ng spin dryer kung uh, hindi na nga ba gumagana or kailangan ng palitan. So panoorin na lang po ninyo kung ano po ang, kung paano po ang gagawin ko dito para baka sakali po na uh, may gano, ganitong problema po ang inyong washing machine. So hindi na po ninyo kailangan uh, maghanap pa ng uh, technician na mag-aayos ng uh, inyong uh, spin dryer ng washing machine. Kahit kayo na po ay kayang-kaya nyo na po ito. Sa part po na ito ay kailangan nating tanggalin ang mga screw nut para matanggal natin itong uh, cover ng uh, spin dryer ng washing machine. At nandito rin yung mga cable niyan. Kailangan din po natin i-check isa-isa kasi baka may putol na. Baka syempre matagal nang na-stuck at nginatngat na ng daga. Sa part naman po na ito ay natanggal ko dito na yung uh, capacitor. So kailangan ko lang i-check yung uh, wirings, baka may hindi nakakonect. At yung capacitor na pinakita ko po sa inyo kanina ay siya yung ikakabit ko dito sa uh, connection ng uh, cable na walang uh, capacitor. So ipapalit ko itong bagong uh, capacitor na ito kasi uh, before ko pa buksan ito, bali uh, na, na-check ko na dati pa, at ang kulang-kulang nung time na yon nang i-check ko ang washing machine na ito ay capacitor. So wala akong capacitor na pamalit noon, kaya uh, ngayon ko lang na Uh, kuha itong bagong uh, capacitor na ito na siyang ipapalit ko dito sa uh, tinanggalan ko ng lumang capacitor. So yung lumang capacitor po na inalis ko dito ay hindi na po gumagana, kaya uh, pinalitan ko na po ng ganitong uh, capacitor na bago. So iayos lang po natin ang pagkakahigpit yung cable, at syempre kailangan kapag nakakonect na, i-check po din natin kung uh, tama yung ating connection kasi baka mamaya magkabaliktad yung ano, yung Uh, positive at negative. So kailangan yung positive sa positive at yung negative sa negative. So sa part po na ito ay naikabit ko na ang uh, capacitor na ito. So try nating i-check yung ating uh, supply kung uh, gagana na nga ba yung ating uh, ipinalit na capacitor at kung uh, iikot na nga ba yung ating uh, spin dryer. At before po natin i-plug in yung kanyang plug dito sa outlet, make sure po natin na na-double check natin yung ating mga connection. At syempre yung mga switch, especially itong uh, switch ng spin dryer, i-check po natin yan kung gumagana pa. At itong uh, cover nitong lock, kung gumagana po yung kanyang lock. So i-check din po natin yan. After po natin ma-check, i-close po natin.
At yung iba namang connection po ang ating i-check. Halimbawa po dito sa uh, nasa ibaba, doon sa binuksan po natin sa likod. So kailangan po natin i-double check yung ating ginawa kung tama po yung ating connection para wala pong short circuit na mangyari. After po natin ma-double check yung uh, connection ng inilagay po nating uh, capacitor, itong dalawang selector switch naman po na ito ang uh, kailangan po natin i-double check. Katulad po nitong uh, switch ng uh, sa, sa dryer, kapag tumutunog, katulad po nito tumutunog, ibig sabihin goods pa po yung ating switch. Kailangan lang po natin tingnan yung ating uh, mga connection kung may mga electrical tape pa. At sa part po na ito ay na-double check ko muna ang lahat ng uh, connection. So pwede ko na po itong i-plug in upang uh, matesting po yung aking uh, ilinagay na capacitor at kung uh, uh, iikot na po yung ating spin dryer. So switch po natin yung kanyang selector switch at before po natin tingnan yung motor kung gumagana, check po din natin yung uh, connection niya dito sa selector switch kung wala pong nag-leak na uh, kuryente para safe po tayong uh, gumamit ng ating uh, spin dryer. Mahirap po kasi kapag may nagli-leak po na kuryente. So magaground din po tayo yun kapag ka medyo basa po yung ating selector switch. Sa part po na ito ay tinisting ko na po ang washing machine na ito. At uh, kung mapapansin po ninyo, maalog-alog na siya. Uh, ibig sabihin, gumagana na po yung uh, spin dryer na aking ginawa. So double check ko lang po itong uh, mga cable sa taas kung uh, nakasecure upang may uh, balik na sa dati at may close na itong uh, area na ito. Yan, double check ko lang din itong uh, sa may capacitor. Yan, para ma-close ko na din itong uh, nasa ibaba na ito. At hanggang dito na lang po yung aking uh, maibabahaging video sa inyo about po sa pag-ayos ng uh, uh, washing machine, yung spin dryer or kung ano aling mang motor dito ng washing machine ang sira. So ganito lang po ang pag-aayos niyan. Uh, check nyo lang po isa-isa yung wirings at I'm sure na makukuha nyo po yung uh, kung ano man ang naging problema ng inyong washing machine. Maraming salamat po sa lahat ng uh, mga nanonood po ng video po na ito. At syempre, please don't forget to subscribe our channel, Rico Tutorial Vlog, and pakishare naman po sa lahat ng uh, mga kaibigan po ninyo na uh, mayroong mga ganitong uh, washing machine na kung anong problema ng uh, washing machine para baka sakali po na makatulong po ito sa inyo. Maraming salamat and God bless po sa lahat.